Kamusta po sa lahat? Good morning, good afternoon, kung nasaang bansa ka man. Salamat sa pagtambay. Kagigising-gising lang natin kanina. Ah, kanina yun. Hindi na akong nagising kanina.
Dahil maaga
At maaga ako nag-prepare. Ayan. Hindi ko lang, namimiss ko na eh. Ang kulang dyan, ang kulang lang dyan, yung patatas. Ayan na siya. Ayan. Wow. Igadong pork. Ah, laman loob. Ayan. All goods. All goods. Ayan. Wala kasi akong patatas, kaya na. Yung baon ko at saka yung uulamin para bukas. Yan na rin. Talo-talo na. All goods. Yan. Kamusta po sa lahat? Salamat sa pagtambay. Yan. Maya na natin sagutin yung mga katanungan nyo at sa mga nag-comment, salamat sa inyo. Salamat sa mga nakatambay. All goods! Salamat sa pagtambay sa reality ng buhay dito sa Poland. Mm. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscriber na nakasubscribe sa akin. Salamat sa inyo. Salamat sa pag-subscribe. Thank you. Kukrave kasi ako sa ano eh, sa igado. Kaya kaya nagluto ako. Ayan. Yung, yung matitira dyan, ulam na hanggang bukas. Sakto. Day off ko naman, di ba? Gagala na ng bukas. Bahala na kung saan mapunta. Basta, makagala. Samahan niyo ako bukas, ah. All goods. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscriber. Shoutout sa'yo. Mi. Yan, hindi ko mabasa yung name niya eh. Mi lang eh. Chinese eh. Korea yata to. O Japanese yan. Basta. Shoutout sa'yo, Mi. Yan o. Oh. Yung name niya, Mi. So, subscribe nyo lang sa akin. Shoutout kay Josh.
Thank you sa'yo.
Joshua. Shoutout sa'yo, Joshua. Salamat sa pag-subscribe. May tanong siya eh. Sagutin natin mamaya. Siyempre, kay Nick Lapos. Shoutout sa'yo, Nick Lapos. All goods ka talaga eh, no?
Boss.
Thank you sa pag sa walang sawang pagtambay. Shoutout kay Mark Bean. Mark Bean ba to? Mark Bean. Shoutout sa'yo, Mark Bean. Thank you sa pagtambay. All goods. Thank you. Shoutout kay Mylene. All goods. Thank you, thank you, thank you. Ang pagtambay. Si Mylene. May, no? Mylene yan. May tanong si Mylene. Sagutin natin mamaya. All goods. Magluluto pa ako eh. Maya-maya ako na lang sagutin. Salamat sa pagtambay. Yan.
Tutulog pa kasi si Jan. Kaya laging nasa kwarto lang yun. Hindi masyadong naglalabas. All goods. All goods. Igado. Nakakamit din ang igado talaga, no? Ito lang, kahit papaano. May nabibili rito mga rekado pang igado. Kaya hindi naman natin totally namimiss ang igado sa Pilipinas kasi nakakapagluto tayo dito. Okay, sagutin natin yung mga katanungan nyo about reality dito sa Poland. Sa mga nag-comment. Okay, shout out sa inyo. Thank you, thank you, thank you. Kay Joshua, kay Mylene. Yan. May dalawang tanong dito. Sagutin natin sila. Para kahit papaano, may mga idea rin sila pagdating dito sa Poland. All goods. Ito yung tanong ni Mylene.
All goods na.
Basahin nyo na lang po. Pero babasahin natin para sa inyo. Ang tanong niya, hi po, ka-all goods. Mag-ask lang po ako paano po medical dyan. One time lang ba pagdating mo sa Poland? Pagdating mo ng Poland or yearly at ano-ano po ang test na gagawin? All goods. All goods. Maganda ng tanong to. Natalk up ko na to before sa previous vlog ko. Pagdating niyo po dito sa Poland, <clears throat> pagdating niyo po dito sa Poland, may test pa rin naman kayo, may medical kayo. Kadalasan ang kinukuhanan ng mga agency dito or company, stool po. Madalang yun sa dugo. Kadalasan puro stool. Once in a year lang po yun. Tapos, i-renew po siya. Magpapamedical po ulit after one year. Yung mga ganun pong senaryo dito sa Poland. Ito yung tanong ni, ano, ni Josh. Sagutin natin. Binabasa ko rin kasi dito. Siyempre habang all goods, all goods. Ito, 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 ito. Hello po, ka-all goods. Ask ko lang po kung okay ba yung kung okay ba ang sahod na six K monthly. Libre bahay, libre pagkain. Tapos, duty six A M to six P M. All goods talaga yung six K. Kung everyday ang duty mo, twelve hours, twelve hours. Mas mataas pa siguro yung sasahurin mo. Kung ganun yun. Tapos, ang day off mo lang sa isang linggo, isang beses lang. So, magka, magka, magkakaroon ka lang ng off sa isang buwan, apat na beses. Pero, malabo pong magbigay ng ganun na day off. Kadalasan, sa isang linggo, ang day off, dalawa. Yung sa six K, malaki talaga kung sa malaki yung six K. Pero yung bahay, may mga agency or may mga company rito na nagpapabayad ng bahay. At meron din naman mga company at agency na sagot na ng company yung bahay. Pero sa pagkain, Malabo po na may libreng pagkain sa isang company. All goods, siguro meron, madalang man na may libreng pagkain. All good, sana nasagot ko yung tanong mo. Palumpalo ka dun sa six K kung ganun yung sahod mo. All goods, all goods, sana nakatulong. All goods, all goods. Sana nakatulong yung sagot ko sa mga tanong nyo. All goods. Um, nilagay ko na yung beans niya kanina para yung ibang gulay na lang ang ilalagay natin. All goods, oh. Sarap yan. Palumpalo. Palumpalo yan. Igado. Kaya yung ibang mga pagkain sa Pilipinas, hindi ko naman siya totally namimiss. Pera na lang yung mga like kwek-kwek, isaw, turo-turo, basta lahat ng mga street food. Namimiss ko yung mga ganung pagkain. Yun yung wala kasi dito. Kaya, siyempre, pag uwi natin ng Pilipinas, alam na this. Sama na natin tong ano, carrots. Paluto na yan eh. Medyo paubos na yung sabaw niya. Takpan lang natin after five minutes. Pwede na. Diba? All goods na yan. Palong-palo na yan. Jackpot na yan. Takpan lang natin. After five minutes, yung mga ibang gulay naman, katulad ng bell pepper na red at saka yung green. Kulang lang ako ng patatas. All goods. Wow! After five minutes, pwede na yan. Pwede na. After five minutes, pagsabayan na natin tong dalawa. Uh, cooking show and it's all goods. Yeah. Yeah. Saluin lang natin ng konti. Tapos, pwede na. Pwede na makakain after five minutes. Palamigin lang natin siya ng konti. Sarap sa, sa igado yung medyo malamig siya. Cooking show! Uh, for all goods lang pa rin. Dahil wala naman akong nabiling patatas, okay na yan. Kung ano lang yung ingredients sa loob ng ref. Mahalaga, meron tayong ingredients. Ah. Andyan yung pinaka-main ingredients. Yeah, all goods. Tapos sasabaya, sasabayan mo to ng beer. Nako! Buti na lang talaga, hindi na ako nag <laughs> hindi na ako umiinom. Buti na lang talaga. Tinigil ko kasi yung pag-iinom. Buhat nung minsan nahihirapan tayong huminga. All goods na yan, no? Mm. Ah, all goods. Ito natin. Oh! All goods, oh.
All good, sarap. Jackpot to. Gusto nyo? Tara, mangan. Nakakatakam. Sasabayan mo ng medyo malamig-lamig na kanin. Yung tipong kahit wala kang kasabay, mabubusog ka na. When kanin is life, igado is life too. All goods!